Paano nababayaran ang utang na loob?
There's no such ano thing.
Ang hirap, no?
Alam mo yun, yung parang hindi mo siya mababayaran. Ano ha, sa ano yan ha, sa kultura ng Pilipinas, hindi mo nababayaran ang utang na loob.
Mm. Yeah.
Ano yun eh, yung parang you're forever indebted to the person who helped you at one stage in your life.
Yes.
Alam mo yun, no matter how much you help the person, yung mga uh, pagkakataon na siya ay nangailangan, it's still not enough.
Mm. Mm.
'Di ba?
Yes.
Laging ano eh, laging nakatatak yan sa utak ng mga Pin- Pinoy.
Yeah.
Mm.
Mm. Especially sa point of view nung nagbigay.
Yes.
Di ba?
Oo, yeah.
Na parang ang nangyayari, yung feeling entitled na kapag ka may kailangan sila, yun ang una, una nilang na, hindi tayo matatanggihan yan.
Mm. Mm.
Nung sila yung nangailangan eh.
Ay, yes, exactly.
Di ba?
Yan yung ano, kultura ng Pilipino.
Yes.
Mm.
Mm-mm.